So guys, okay, may ingay, may tutulog dito guys. Oh. Ayan oh. Hi! <laughs> Nakatago yung ulo niya guys. Ah, yeah. <laughs> So dito lang yan sa bahay. Ayan. Nasa halaman ko yun guys. Oh. Yan yung halaman ko. So yan. So, huwag lang tayo mag-ingay kasi baka maistorbo siya at malumipad ba na baka madisgrasya pa siya kasi gabi ngayon. Baka makabangga sa ano. Sa saan saan ano, kawawa naman. Kawawa, upo na sana ako dito mga lods eh. Kasi sa, ano natin to dito eh. Nakita ko to. So dandahan lang tayo magsalita, baka marinig tayo. Ayan siya, sarap ng tulog mga lods eh. Yan, mag-isa lang siya. So yun yung halaman natin. Marami kasi tayong halaman dito eh. So nakita ko siya natulog. Ayan siya. Cute ano. <laughs> Ay. Itulog ko lang dyan at ako'y magduyan na sana ako dito eh. Ayan. So baba na lang tayo mga lods. Ha? Doon lang tayo sa baba, sa kubo tayo kasi para hindi siya maistorbo sa tulog. So yun pa rin siya. Ayan. <laughs> Bye bye!